Punta tayo sa palengke. Ito yung palengke dito, talipapa, oh. Hanap tayo ng maulam ngayon. Ano ang sarap ulamin ngayong hapon? Hapunan na ulam. So, hanap-hanap tayo. Ito yung talipapa dito sa Caloocan. Ito yung mga talipapa na palengke dito. Ayan. Ito yun. Ito, may napili ako. Parang masarap isabaw yung puro pakpak ng manok. Ito yun, puro pakpak ng manok. Ang sarap niyan. Alam nyo, malasa ang pakpak ng manok pag sabaw. Malasa sa parts ng manok, masarap yung pakpak niya. Sabaw. Malasa. Ayan, bili tayo 1 kilo. Pili tayo. Pili, pili, mga suki, pili. Ayan, pili tayo. Puro pakpak yan. Pili, masarap sa sabaw ang pakpak ng manok. Dito sa Manila, yung manok lang mura, isda, karne dito mahal. Ito, kaya dito sa pakpak tayo, medyo mura, masarap naman sabawin. Ito, pakpak ng manok. Halagang 225.
Hatiin mo na.
Ayan. Tama man yung timbangan.
Sabaw.
Limbungan nga timbangan. Limbungan man yung timbangan kay bro. Gamay ra man. Na, oh, diri ta pagkahuman panakot tayo, tamili ta panakot, mga dahon-dahon.
Kano kangkong?
Abot nato.
Ha?
Kaya to kangkong, bell pepper. Ayan, Kamatis, sili, sili green.
Saan dahon sili dito? Oh, ito na lang at saka pwede makabili nito, ano? Ito lang.
Halu-haluan na nato. Para malami-lami, masarap-sarap ang sabaw.
<laughs> Ito na lang daw.
Sinabawang pakpak ng Para lilipad tayo.
Kano ba yan?
Ito, sabaw na pakpak ng manok. Ito, mga rekado niya.
Wala ka bell pepper?
Mamili tayo.
Ito.
Ayan, Ang rekado na pili natin.
Kano ba to? Di 10?
Mga rekado para sa sabaw na manok.
Siling green, pwede lima?
Lamian, lalo tag-ulan na panahon. Yan, siling green.
Yan.
Yan lang, sinabawang manok. Yan ang napili nato karon, napili nato.